Misteryo sa Wilderness Farm, Day twenty-eight of Fall Year three. Ang current funds ay eight hundred sixty thousand nine hundred sixty-eight gold at ang total earnings ay thirteen million nine hundred twelve thousand four hundred seventy-seven gold. So today ang last day ng fall, pati na rin yung mission natin kay Mister Key. So gumising na tayo, inom tayo ng tsaa, kumain tayo ng crab cakes. Silipin natin. Hawakan natin yung sa diwata. So wow! Blessings of luck. So plus one ang luck natin ngayon at bombs cannot damage you. Ayan. Kunin natin to. Ngayon, ito, tunawin natin dito. Dalhin natin to sa desert. Punta tayo sa desert. Let's go to the desert. Ayun si Snowy, hindi na, hindi natin na ano. Puntahan na nga natin si Snowy para tapos na. Hello, Snowy. Ayan. Ay, tingnan natin kung, ayan. Natap, ano na pala. Kukunin ko na to kasi baka makalimutan ko. Ayan. Ayan, di ba? Nakuha na natin lahat ng mga ano, har-, na-harvest na natin yung mga tanim dito. Kukunin natin. Ano ba? Ang iha-harvest. Ah, pati pala itong mga ano. Hindi makakalabas ngayon yung Juni mo kasi umuulan, hindi nila ma-harvest to. So, tayo na mismo mag-harvest. Lalo na itong mga ancient fruit. Hindi nila ma-harvest yan.
Silipin natin. Ayan o. Oh. Ay, meron ditong ano. Kunin natin. Yan. So, umuwi muna tayo para i-unload natin lahat ng prutas na nakuha natin. Dito natin lagay. Tapos, padala natin tong gold na sweet gemberry. Itong gold. Tsaka ancient fruit. Pwede rin to. Ayan. Ngayon, gawin natin ano to, itong mga ancient fruit. Diba? Ilipat natin dito. Yan. Gawin natin yung mga ancient fruit na dried. Yan. Dry natin sila. Ito, lagay muna natin dyan. At kailangan na tayong pumunta sa ano, desert. Ay, bago pala sa desert, meron pa pala rito. Ano ba yan? Ay, nandito na mga, ayan o, key. Yung key fruit, kailangan natin. Lahat ng key fruit na makikita natin, kailangan na natin anuhin. Desert, dito yung desert. Ah, nakalimutan natin meron tayong dadalhin eh. Para alam na natin yung may bibilin tayo doon sa desert merchant. twenty ba yun? Hindi ko na maalala kung ilan yung ang pambayad doon sa desert, desert merchant ay ano, iridium, iridium bar. So, punta na tayo doon sa desert merchant. Ay, meron pa pala rito oh. Kasi bukas ano na to eh, magpapalit na ng panahon. So, punta tayo dito sa desert merchant. Tapos, pagpalit natin tong ating dala-dala. Ayan o, the warp totem for the desert recipe. So, ten lang pala. So, ayan. Marunong na tayo ngayon nun. And then, yung staircase. Bumili tayo ng maraming staircase. Ayan.
At pwede na siguro yan. Ngayon, balik. Ah, teka, meron pa rito. Meron pa dito makukuha. So, bumalik na tayo sa ating bahay. Lahat ng prutas, lagay natin dito. Uy! Ano siya oh? Ah, anong pangalan nito? Yung mushroom. Lagay natin dito para sa pagka mag-aano tayo eh. Sasali tayo sa anong pangalan no? Sa competition, diba? Iridium mo, iridium yung ano natin. Hindi natin na ilagay yung ito, hindi natin na ilagay. Di bale. So, ang gawin natin, one, two, three. Iwan natin yung iridium bar dito. Pumunta tayo sa island. Wow, parang nakikita ko na na kukumpleto na natin. Ayan oh, di ba? Ang saya. Saya talaga. So, dahil hindi na rin naman tayo nagtanim ng iba pa. Ayan. Ito hindi nagiging iridium or ano eh. Talaga, ay, oh, kita mo yan, hindi na siya tumubo. Hindi na tumubo. Pero bago natin yung tibagin, aanuhin, kuhain. Bago natin kuhain yung mga sweet gemberry, kumain muna tayo ng, asa na yun? Kumain tayo ng farmer. Farmer's lunch, tas taniman natin ito yung ano. Merong ditong umaano oh. Yan, nakuha natin diamond tsaka golden mystery box. Uy, may party hat to. Magpapapar- <laughs> party na tayo. Magpa-party na ba tayo? <laughs> Kaya siguro may party hat. <laughs> seventy eh. fifty plus lang kasi yung kailangan natin. Yan. So, ipapadala natin yung mga gold. Yan. At saka, itong key fruit, papadala na natin yan. Ang saya. Ngayon, taniman natin ng, uh, anong tawag nito? Star fruit. Lahat ng bakante, tataniman natin ng star fruit.
Lalo na yung ano, yung merong pangalan nito. Ito hindi na yan, ah, ano eh, hindi na yan tutubo. Kaya papalitan natin yan. Ito tong mga to. So, ayan. Hindi na yan tutubo. Bukas, tapos na yung uh, mission. Magiging ano na lang yan. Withered. Mawi-withered yan. Sayang naman kung meron siyang ano. Yan. So, taniman natin ng ibang tanim na hindi mawi-withered. So, ganyan. Yes, ang saya oh. Tapos mamaya pupunta tayo kay Clint. Papabukas natin lahat yung dapat ibuksan. Lahat ba nalagyan na? Okay, lahat nalagyan na. And then, ang gawin natin, asa na yun? Uminom ulit tayo ng green tea. Kumain tayo ng crab cakes. Kunin natin to. Pasok natin dito. Kunin natin yung mga yan. Uwi na tayo. Tapos, uh, pasok natin dito yung mga ano. Yan. Ano pa ba? Itong mga dito naman to. Lagay natin itong mga minerals dyan at yung mga alahas dito. Tapos tong hagdanan. Lagay natin dito sa genie mode. Ayan, eighty. Ito rin cinder shard. Lagi natin tala. Ito dapat lagyan natin dyan para alam. And then, punta tayo kay Clint. Ay, ano to na? Nakuha ko. Ito, punta tayo kay Clint. Four na. Uy, ang dami makukuha dito. Nakakuha na naman tayo ng ancient doll <laughs> town. So, pasok tayo dito kay Clint. Ayan. Pabubukas natin kay Clint tong mga bato. So, earth crystal. Makakuha tayo ng stone.
Iron ore. Frozen tear. Jasper. Gold. Ayan, nakakuha na naman tayo ng Geminite. <laughs> Oh, nakakuha pa tayo ng ano, Kibin. Hindi na tayo, hindi na natin kailangan. Oh. Wow, what's that? Baka yan yung hinahanap na ano. Di ba meron pa tayong kulang na ano? Mining, mining. Baka yun yun. Tingnan natin. Basahin natin. You've learned a few things about mining. Wala eh. Hindi pa yun yun. Akala ko naman yun na yun. Ngayon, punta tayo dito. At magtanim tayo. Pagkatanim nito, matutulog na ako. Para, ay ito oh, ibenta na natin yan. Tsaka yung isa. Tapos ano pa ba? Wala na tayong ano eh, may ano dun dito eh. Kailangan natin yung ancient fruit. Yan. Yan, nakagawa tayo ng ancient fruit. Ito naman. Meron pa tayo dito. So, asan na yun? Iwan na natin yan dyan. Uh, oh. Pasok natin tong deluxe sa ating rod. Tapos, umuwi na tayo. Matutulog na tayo. Yes, di ba? Meron pa ba tayong papadala rito? Itong kibin. Teka. Tingnan natin kung ano pang mangyayari. Pag itong ancient doll, ah, nakagawa na pala tayo nun. Ngayon, kung ito naman Jasper, ito wala pa, kaya siguro tayo lagi may Jasper. Bandana shirt. At ito naman, hindi pa rin nakakagawa na. Oh, yung bandana shirt. Ito naman tear, meron na eh. Itong earth crystal. Uy, ang cute din, oh. Wearable.
Ito. Oh, hindi pa tayo nakagawa nun. What's that? <laughs> Hindi masyado maganda. Lagay natin ulit to. Ngayon, bukas magpapalit na rin ako ng damit. Matutulog na tayo. Lagay natin sa aparador tong mga ano. Ay, may hawak-hawak pa tayong ano. Marami tayong hawak-hawak. Ayun pa. Yan, lagay natin lahat yan dyan. At yung mga alahas, dito naman yung mga alahas. Ano pa ba? Lagay natin yung ancient doll dyan. What else? Ito, pwede natin ulit i, ano, yan. So, matutulog na tayo. Tulog na. Go to sleep for the night, yes. Okay, ayan, tumunog na. Nagkaroon tayo ng one hundred Qi Gems dahil napadala na natin lahat. Yung ano, key fruit. Diba? Ang saya. Dami rin natin kinita. Kumita tayo sa day twenty-eight of fall year three. Kumita tayo ng one hundred fifteen thousand eight hundred seventy gold. Saya naman, di ba?